guys Kuyang Sir ah uh. Kuyang Sir May maliit kami ngayong ano event yan, yan sila oh yan, yung mga matitikas oh. Walang ginawa yung mga yan <laughs> <laughs> Magbalot <laughs> Mag lang Ayan Kala mo Kala mo naman ah sila ayan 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 Ei, jeep Jeroboim, jeep Jeroboim, koy koy, ano ano? ano ano? yah yah, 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 mga lango, mga mga nakalolajang, yah, uh, yah, yung mga matindi kasi yano mga, tagabalot, kami lata nito miren yun, oh sila sila latang, sila sila nagbalot. Pati tinapay kami gumawa lahat